So ayun mga katoyo, nandito tayo ngayon sa Punta Left. Dito lang yan sa Sitio Punta, Barangay Habag, Lanuza, Surigao del Sur. Kita nyo naman, ang lalaki ng mga alon. Kung trip nyo yung mga ganitong alon, paalala lang, bawal sa mga bata.
Habang tumutunog ang gitara sa aking makinig ka sana, tumunog ka sa bintana para isang harana sa awit na aking eh, sinulat ko kagabi.
Kaya uh, mag-ingat talaga tayo mga katoyo. Ano bang hinihintay nyo? Tara na!
Huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atubili dahil kahit na wala akong pera at kahit na butas sa aking bulsa at kahit pa maungko'y kupas na at kahit na marami diyang iba, ganito man ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo.
Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin.
Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago, at kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao na umaasa hanggang ngayon.
Maniwala ka sana sa akin, ikaw ang lagi kong dalangin.
Hindi mo naman kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di na muli pandadaloy ang luha. Pupunasan ang pusa, di kailangan mangula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala upang makasama ka. Kapag nakikita ka, lagi kang aalalayan. Kahit ano man ang iyong mga ibinubulong, malalim pa sa balon, ito lamang ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao na umaasa hanggang ngayon.
Maniwala ka sana sa akin, ikaw ang tangi kong dalangin.
Kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit hindi maintindihan, baka sakaling pansinin. Ganito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo ay ang pag-ibig ko sa iyo.
Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin.
Ito'y totoo, wala nang iba, ikaw at ako lang ang nasa isip at panaginip. Pag nakikita ka, sasabihin ko'y nawawala. Ikaw na nga ang dahilan kung bakit nasulat ko ang tulang. Kahit kanino ay aking maipagyayabang. Minamahal kita Tanggapin mo sana kahit ganito lang ako, simpleng tao. Ang maipagyayabang ko lang sa'yo ay ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao.
Maniwala ka sana sa akin, ikaw ang lagi kong dalangin.
Ang maipagyayabang ko lang sa'yo, pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simple tao na umaasa hanggang ngayon sa pag-ibig mo. Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin.
Pag-ibig mo,
Maniwala ka sana sa akin na ikaw lamang aking dalangin.
sa pag-ibig mo,
Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin.
sa pag-ibig mo.
Maniwala ka sana sa akin na ikaw, na ikaw sa pag-ibig mo. Yeah.